Kaibigan, welcome back to my YouTube channel. Ako pala si Alberto Boncales, isang vegetable farmer. So ngayong hapon na ito, nandito na naman tayo sa aking taniman ng uh, okra para mag-update. So bago ang lahat, pahingi muna ako ng isang subscribe. Kung medyo mahirap-hirap yung subscribe, pahingi na lang ako ng isang like, comment at share. So let's go!
It's my life. Money, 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 money. Yeah.
So, kaibigan, Uh, yung aking tanim na okra, uh, parang maganda na talaga siya tingnan at saka mga malalaki na. Aking ipakita sa inyo kung ano na yung kalagayan ng aking tanim na okra. So sa aking uh, observation, uh, maganda naman siya at saka wala pang nakapasok na mga insekto. Okay pa siya. Sana ay uh, mahal-mahal pa to sa merkado yung bilihan para kahit papaano eh maka ipon-ipon din ng pera. Ah, malaki-laki din to kaibigan. Oh, yung nasa dulo pala, ah, yun ang aking tanim na Baguio beans. Wala na, hindi ko na yan pinapansin kasi hmm, parang lugi ako niyan. Masyadong mataba, kunti lang ang bunga. Nasa ah, tatlong beses na ako nag-harvest diyan, nasa siyam lang na S B F yung na-harvest ko. Dapat sana eh tatlo lang yan. Ah, triple yung harvest ko pero ah, wala eh, wala tayong magawa eh. So sana dito sa aking tanim na okra ay okay. Ah, sana ay makaano ako dito, makaahon sa ah, aking utang dahil hindi ko pa nabayaran yung ah, hiniram ko na pera para i ah, bili ng abono diyan sa ah, Baguio beans. Kaso lang ay palpak yung pagtanim ko diyan, ay sana dito ay makabawi ako. So sa lahat ng aking mga viewers diyan, uh, solid na viewers, uh, maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan. So dito sa area na to eh uh, yung mga damo eh medyo malaki-laki na. So uh, gagawin ko dito, uh, mag ano ako, mag spray ako ng herbicide. Uh, iwasan lang yung matamaan yung uh, puno. So diskarte lang yan kaibigan para hindi matamaan yung puno, para hindi mamamatay. Kasi dito sa area na to sinubukan ko, Saan ba yon? Dito. Ah, naglagay ako ng herbicide dito, yung pangalan General. Ay, sa awa naman ng Diyos, yung hindi na tamaan eh okay naman. So siguro ah, maglagay ako dito ng herbicide ah, yung susunod na mga linggo para malinis naman tingnan yung aking ah, tanim na ah, okra. Ito ay napaka ah, laki-laki din ng konti. Nasa yung isang kilo na binhi ko ng okra kaibigan, bale yung naitanim ko dito ay three fourth. Tapos yung iba kasi marami tong slug or sa Bisaya yung ano, yung ah, hila-hila. Maliit pa lang yung aking okra, eh kinakain na siya ng ano, ng slug. Kaya yung iba ay yan, bagong ano ko yan, bagong tanim yung mga maliliit. Pero sa ano, total naman na observation ko, okay naman siya sa ngayon. Sana nga eh makaahon ako dito sa ano, sa okra na to. So hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming salamat sa inyong supar- suporta, sa lahat ng mga viewers and sa lahat ng bagong mga subscriber. Uh, maraming maraming salamat sa inyo and God bless.